Putang ina, may kapiling ka ng iba!
Ang OA ng mga, oo, masyadong OA yung mga tao. Nag-enjoy lang ako kumanta.
Nagsalita na si Daniel Padilla kaugnay ng pagmumura niya sa kanyang birthday party nito lamang mga nakaraang araw kung saan kumanta nga siya rito ng awiting Hinahanap-hanap Kita. Nag-viral ang video dahil nagmura si Daniel Padilla kung saan sinabi niyang putang ina, may kasama na siyang iba.
Putang ina, may kapiling ka ng iba! Putang ina, may kapiling ka ng iba!
Kung saan pinaniwalaan ng mga netizens na ang pagmumurang ito ni Daniel Padilla ay patungkol kay Kathryn Bernardo, kung saan kamakailan lamang ay nagdiwang din ang kanyang kaarawan kasama si Alden Richards na sweet na sweet. At balita pa nga nililigawan na nga ito ni Alden. Nang makapanayam ng media si Daniel Padilla kaugnay ng pagmumura niya sa kanyang birthday party nang kantahin nga niya ang Hinahanap-hanap Kita kung saan sinabi nga niya rito na putang ina, may kasama na siyang iba. Hindi direktang sinabi ni Daniel Padilla kung si Kathryn Bernardo at Alden Richards ba ang tinutukoy niya sa kanyang pagmumura. Ngunit nilinaw ni Daniel Padilla na naging OA lamang daw ang mga tao.
Ano na reaction mo sa nag-viral mong kanta?
Ha? Ang OA ng mga, oo, masyadong OA yung mga tao.
Dagdag pa nga ito ni Daniel Padilla, nag-enjoy lamang daw siya sa kanyang pagkanta ng Hinahanap-hanap Kita. Kaya relax daw.
Masyadong OA yung mga tao. Nag-enjoy lang ako kumanta. Relax, thank you.
Ito ang pahayag ni Daniel Padilla sa kanyang viral na video. Gayunpaman, naniniwala ang mga netizens na si Kathryn at Alden ang tinutukoy ni Daniel Padilla nang sabihin nga nitong putang ina, may kasama na siyang iba.
Putang ina, may kapiling ka ng iba!
Narito naman ang reaksyon ng mga netizens sa pahayag na ito ni Daniel Padilla.